Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Sa ngayon, nandito tayo sa ating trabaho at medyo maaga pa kaya makikipagkwentuhan ako sa inyo. So bago tayo magkwentuhan ay nais ko munang magpasalamat sa inyong lahat, guys. Shout out sa inyong lahat. Shout out, shout out. Hindi ako nakapag-upload ng video kasi busy. Tapos ngayon meron akong nilalakad sa Philippine Embassy kasi yun pinapalakad sa akin ng aking abogado. At ganun pala yun. Meron akong isi-share sa inyo. Ngayon ko lang to na-experience. Kasi meron akong, ano ba to? Ano bang tawag dito? Meron akong, kumbaga, sasampulan sa mga, alam nyo na, yung minsan kasi meron tayong hindi nagugustuhan sa mga bagay-bagay. So, ngayon busy ako at sa mga nakaraan busy pa rin, hanggang ngayon busy pa rin. Meron kasi ako guys nilalakad dito sa Philippine Embassy dito sa Sweden kasi yun ang sabi sa akin ng aking attorney ay lakarin ko daw para daw malakad na rin sa Pilipinas kasi hanggat hindi ko nalalakad dito sa Sweden, hindi mailalakad sa Pilipinas. At ito yung ginagawa ko, nilalakad ko. Baka kasi ngayon yung aking asawa at saka anak ay magta-travel sila. Siguro pagbalik nila galing travel ay ano, saka ako pupunta ng Philippine Embassy dito sa Sweden at nang malakad na sa Pilipinas. Isi-share ko sa inyo guys itong nai-experience ko kasi first time kong nagkaroon ng ganito sa kumbaga sa Pilipinas. Nagkaroon ako ng ganitong bagay pero sa Dubai yon. Yung mga kaso-kaso bang sinasabi. Pero sa Pilipinas, first time kong gagawin to. Sa Pilipinas pala, iba pala ang rules ng Pilipinas. Halimbawa, isi-share ko lang sa inyo yung nai-experience ko. Halimbawa pala, kapag nagsampa ka ng kaso sa Pilipinas tungkol sa mga bagay-bagay, halimbawa lupa, halimbawa pera, kapag ang inutang sa inyo ng pera ay hindi bababa sa 5,000 pesos, ay papasok yan sa may tinatawag na kaso pero hindi ko lang maalala kung ano yon. Pasok pala yon doon. Tapos, kapag yung ano mo, ang Ang sisingilin mo ay medyo malaki-laki at kapag pala sila, halimbawa, kapag sila hindi nakapagbayad, meron pala sa Pilipinas tinatawag na pwede mong kunin yung ari-arian nila kung wala silang ari-arian, kung meron silang bahay o kahit ano pa man na pwedeng makuha mo para lang makuha mo yung pera na kinuha or inutang sa'yo. Ito guys, experience ko lang, na-experience ko lang ngayon kasi ito yung sinasabi sa amin ng attorney. So, kasi siyempre mabusisi tayo. Ako kasi palatanong ako eh, palatanong ako guys. Sabi ko kay attorney, halimbawa ka ako attorney, walang ibabayad yung tao. Eh, paano bang gagawin? Ay hindi, hindi pa pwedeng hindi sila magbabayad, sabi nila sa akin, sabi ni attorney sa akin. Eh, meron silang mga ari-arian, kung may bahay sila, kahit ano pang meron sila. Eh, halimbawa ka ako attorney, eh, yung bahay, halimbawa nakapangalan sa asawang babae o kaya sa asawang lalaki. Sabi naman ni attorney sa amin, as long as nakasal sila, may conjugal property. So, ibig sabihin, yung pag-aari ng lalaki ay pag-aari na rin ng babae. So, pwede yon kunin ng inutangan. At hindi ang inutangan ang magpapasya nun, kundi ang korte. O, ang dami ko guys nalalaman pala sa ganito. Sa ganito, ang dami kong nalalaman na nai-experience ko. Alam mo naman, eh, minsan hanggat hindi tayo nakaka-experience, hindi natin malalaman kung ano ba talaga yung rules ng ganitong bagay o kaya ganitong bagay. So, ganito pala yon. Kaya, ngayon, kung wala naman silang maibibigay, halimbawa, may kasulatan na kayo, may usapan na kayo sa barangay at binaliwala niya yon, ang magiging kaso na pala niya ay estafa na. Ganon, estafa na, at kapag hindi siya nagbayad ay makukulong siya. Bukod sa makukulong na siya, magbabayad pa siya ng utang sa'yo at lahat pa na ginastos mo sa mga attorney, sa ganito, ganito, babayaran niya pala yon. So halimbawa, ang utang niya sa'yo ay, halimbawa sabihin natin 5,000. Kapag hindi niya binayaran at binaliwala niya, eh makukulong siya. Tapos yung mga ginastos nung nagsampa ng kaso doon sa sinampahan, babayaran niya lahat yun.
Babayaran niya lahat yon kung walang makukuha sa kanila. Ganon pala yun, guys. Ganon pala yun. Eh kung tapos eh, tinanong ko naman kay attorney na halimbawa kako ang isang tao ay may utang tapos binaliwala niya at kahit naman may income siya, wala siyang pakialam. Sabi niya, estafa na yon, diretso na yon, estafa. Sabi, maaari siyang makulong. At lalong-lalo na kapag ba, ibang pinagtataguan ka niya, mga ganun ba? As long as na mayroon daw mga ebidensya yung nagsasampa ng kaso, wala na raw magagawa yung umutang or kumuha ng pera, ganon. Or lupa, ganon, sabi ni attorney. Ipinaliwanag sa amin yun ni attorney. Kaya yun, sabi niya sa akin, para magawa natin yung bagay na to, ay lakarin mo dyan sa Philippine Embassy. Meron siyang pinapalakad sa akin at tatatakan lang ng Philippine Embassy para katibayan na ako ay nandito sa Pilipinas. Kaya hindi ako makapunta sa mga hearings, halimbawa sa mga hearing, kaya hindi ako makapunta dahil nandito ako sa Pilipinas. So, ganun pala yun. Basta meron kang attorney. Ang attorney, guys, binabayaran ko yun. Magbibigay ka lang ng mga papel doon, babayaran mo na yon. Tapos lahat yon nakadetalye kung magkano yung binabayad mo. Para pagdating ng sa kasuhan na, yung mga binayad ko kay attorney ay ibabalik sa akin yun nung sinampahan ko ng kaso. Kaya guys, kung sino man yung may mga kaibigan kayo or kung sino man sa inyo na halimbawang nakahiram kayo ng pera, ibalik nyo guys, ibalik nyo. Kaysa umabot pa kayo sa ganitong sitwasyon. Kasi oo, maraming lalakarin, maraming papel-papel, mga ganyan-ganon. Pero kapag nalakad mo naman na to, eh wala naman ang problema, dire-diretso na yan sa kaso. Sa kaso, dire-diretso na yan. So, kaya kung halimbawa guys, kung sino man sa inyo yung meron kayong pinagkakautangan, unti-unti, bayaran nyo. Kaysa humantong pa kayo sa ganitong sitwasyon. Kasi minsan kasi yung iba, marami akong nababasa sa mga comment minsan na yun, mga mayroon nga akong nabasa sa ano, sa Facebook yun, eh sinisingil niya yung kanyang kaibigan dahil sa ayun, utang ng utang, tapos eh Hindi nagbabayad. So, ayun. At saka, tinanong ko rin to kay attorney, yung ganitong mga bagay, mga kasabi ko, kasi minsan kasi meron akong nababasa sa Facebook na ano, na mga ganon-ganon. Eh, sabi naman ni attorney, kapag kasi ang minsan kasi daw, yung bugso ng galit ng tao, minsan nagagawa raw yun ng isang tao. Pero mas maganda raw kung hindi magawa yon, sabi naman ni attorney. Yon. Ako kasi guys, alam nyo, ako ay palatanong talaga ako. Inuurirat ko talaga yan lahat para kahit papaano mayroon akong kaalaman. Katulad ngayon, meron akong nalaman na ganito pala yung kaso kapag kinasuhan mo pala yung isang tao na may nakuhang pera sa'yo, ay kapag lumagpas sa 5,000, papasok pa siya sa isang krimen. Ay, hindi ko lang maalala guys. Basta ganun. Tapos kung wala siyang ibabayad, halimbawa medyo malaki yung utang sa'yo at wala siyang ibabayad, eh pwede ang iaano ng korte ay kundi ang kunin ang mga ari-arian nung umutang para maibalik yung pera sa akin. Kasi plus yung nakuha sa akin, halimbawa, plus yung nakuha sa akin, ipa-plus pa doon yung mga ginastos ko sa abogado, sa paglalakad. Ultimo yung pamasahe sa papunta-punta, pabalik-balik, ano yon, idadagdag yon, ipa-plus yon. Kaya hindi pala ganon, ano ba to? Para sa akin, ang paglakad-lakad, madali lang yan eh. Pero yung may utang sa'yo, yun ang mahirapan kasi wala siyang choice kundi bayaran yung mga nagastos ko sa paglalakad, pati yung pera. Tapos, makukulong pa siya. Oh. Kung hindi naman siya makulong, ayun, babayaran niya lahat yon. Ganon, ganon pala yun, guys. So, ngayon, guys, share ko sa inyo yung nalalaman ko. Kasi first time kong nagkaroon na ako ng kaso dati sa Dubai. Sa Dubai kasi iba rin. Iba rin yung naging kaso ko doon sa Dubai. Kasi alam mo, ako guys, ano ako eh, yung bang mapasensya ako, pero kapag yung sobra-sobra na at napupuno naman, napupuno na ako at alam kong nasa tama ako, talagang ginugo ko yan. Wala akong pakialam kung magastusan man ako dahil yung mga nagagastos mo, ibabalik yan nila sa'yo. Kasi kaya mo yun nagagawa dahil sa kagagawa nila. Kaya lahat ng magagastos ko, ibabalik nila yan sa akin. Halimbawa, ang utang nila 5,000, nakagastos ako ng 20,000.
So, magiging 25,000 yung kanilang babayaran. Ngayon, kung wala silang pambayad halimbawa ng 25,000, kung ano man ang meron sila, yun ang, yeah, ano, wala silang choice, hindi rin nila pwedeng pigilan kasi korte ang nagpasya niyan. So guys, isinare ko lang sa inyo yung aking, kumbaga, nakikita at kumbaga, nai-experience sa kasalukuyan yung mga ganito ba. Mahilig kasi akong mag-ano sa mga attorney. May mga attorney kasi ako, guys, na mga kaibigan, kakilala, yun. Minsan, nagbabayad ako para matugunan lang yung aking kasagutan. Ayan. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana marami pa akong ma-share sa inyo na nai-experience ko na kung meron pang hindi nakaka-experience sa inyo na nai-experience ko na mga ganitong bagay, kumbaga makakatulong sa atin, eh, isi-share ko po sa inyo. So, sa ngayon guys, at magpapaalam na muna ako. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, very appreciated po na kung i-subscribe niyo ang channel ko at pakipindot na ho ang bell button para po, ano, ma-notified po kayo sa mga videos na i-upload ko. At pasensya na kayo, medyo natagalan akong hindi nakapag-upload ng video, kaya minsan hindi ko na, kumbaga yung salita kasi dito, ang dami ko kasing salitang ginagamit eh. English, Swedish, Arabic, Bicol, Tagalog, tapos meron din akong konting alam sa Spanish. Yung mga tao dito, kapag hindi marunong yung kasama ko ng salitang, halimbawa, taga-Spain, eh, tinatawag nila ako kasi alam nila na marunong akong magsalita ng konting Spanish. So, minsan yung dila ko ba, nagkakanda bulol-bulol na. So, pasensya na kayo, guys. So, anyway, thank you so much, guys. Ingat po tayo palagi. See you on my next video. Bye-bye.